tingnan natin kasi nabarahan din sa tubo. parado Ano parado. O. Puro puro bato. Ah, puro bato.

Buga, buga! Lager na! Oy, buga! Hey guys, welcome to Boracay! <laughs> buga! Bura! Ayun, <laughs> barado! Yak na naman sila, barado na naman! Tangin na. <laughs> ay Ayun ko sana sila ng ganito Ha? <laughs> <laughs> ah? Ang Oh. Gaya ko sana mo, may mga bagay. Bakit? Tapos ito eh, award na naman ito sa bukas eh. Lalabas na naman daw. Award. Kape muna, kape, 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 kape. Sarado na. Hmm? Sarado na yata. sarado na.